Bibili kami ng ano, ng isda, tsaka sikar. Gusto nila yung sikar, yung parang shell, sa shell.
Shell.
Padala ko pala nga na. Isa lang, isa lang, oo.
140.
Sir, ito. Hihiwa ako.
Sir, meron pang karne.
Sir, masarap pa rin.
Isa lang po kami.
Sir, hihiwain ko kung gusto Buraw.
Ano, re?
Buraw. 200 lang, sir, are.
Eh, buraw. Bo, wala pang 50 yan?
Sir, ito?
180? Ang hirap sa tatay, mahilig pong tumawad eh. Pasensya na kayo.
Sir, Samara.
Eh, hindi ko
Sir, ito, may malaki.
Ano, sir, 200.
nakain. Isaan?
250 lang, are.
Bawasan mo, kukunin ko yan.
250 lang, sir.
Samara, sir.
Sir, ito 280 pa.
Tatawad ako, sabi ko 50 na lang. 250 raw, sabi ko 50 na lang.
Sir, are, may
Sir, 280 pa yan. 250 na lang.
Ito po, kung tawagin dyan, buraw. Sa pong prito, man din patisan, sarap to. Hindi natin, akala mo puno ha, pero yung lalim mo, may ulam.
Isang kilo, sir. Sir, isang kilo.
Tara lang. Ang kilo lang po, ay nanay eh.
Sir, are, lapu-lapo.
Sir, ito.
Yan, yan.
Sir, ito, maghihiwa ako.
Eh, hindi na mo, ano lang na po last time.
Sir, are, lapu-lapo.
Ari, sir, naman. Kakaiba naman na rin.
Ay, hindi kami nakain ng gayon. Ay, yung sa amin din sa Batangit kami nakain ng masyadong gayon.
Oh, hindi ah.
Yan. Ano sa'yo, Nay?
340.
340. No, Nay.
Ineng are ah.
Sa inyo?
250.
Akala ko 50. <laughs> Ito lasa na. Ay, sa kabila pala. Ito kami lagi nabili ng isda. Tsaka ano kasi dito, galing sa dagat. Aahon lang. Lumangoy, tapos umano, doon ako daw.
Yes, sir. 660.
Ayun.
Hello, hello.
Ang lalaki ng inyong isda.
Sir, are, may buraw din eh.
Thank you po. Sige po, yan. At ngayon po mga kabunso, bibili ako ng gulay. Gulay naman kasi kanina isda, ngayon gulay naman. So, magkano tayo ng gulay?
Ano po, sir?
Meron pa kayong maligat na kalabasa?
Lahat po tayo maliligat.
Yung ano, parang ano siya, magulang na.
Pagkagat ko lang tayo.
Oo.
Tambuo po.
Kalahati sana eh. Kalahati. Ito yung maligat dyan.
Ito, ayaw po na kalahati din eh.
Para hinog na eh.
Hindi po.
Ano?
Hindi po tayo.
Hindi ka, mga ganyan kaligat mo sana.
Hindi po.
Di ba dyan? At yung mga kabunso, ako muna ay magugulay. Kasi ito ang gulay. Talong, talong. Talong. Sabi talong na green. Eh, kalahati nga, hindi ka, sige isa. Kasi, lumagas yung kasi hindi maligat, hinog. Sa maligat,
Matigas pa yan kasi gawa sa tabi oh. Ayan.
para lang sa.
Kasama na po na tayo. Okay na po ari yan. Sige.
Yan po, Nay.
Ari po ay 129.
So, yun na lang po. Tapos,
60 po.
so magulay muna tayo ng talong. Sa yung torta. Galunggong?
Opo. 260 po sa galong ko.
Ha?
260.
Wala malaki?
Wala po sir, hindi siya po sa ibig namin. Baka po ba ka? 100 yung mga rin yan.
Marami yung mga pizza.
Tama po.
Pero ito slice ay.
Gulyasan po. 280 po ang kilo. Kumato natin natin.
May slice ako ulit.
220 pero
Te, magkano kayo mo sa ganito?
Wa?
Magkano kayo sa ganito?
Pagkulyasan malaki magkano?
Ito mga rebelyasan?
Opo. 280 po. 280 po ang kilo.
Ano na Ano sa akin?
Sa inyo po ay 224 po. Wala pang 24 lang, 24 lang.
Hindi, ano siya?
Adang mantika ko ay dito.
Ay, wala po.
Ito po.
Salamat po. Ay, bibili kang pwede.
Bili kami ng isda at saka gulay. Ngayon naman, ihugasan ko siya para ilagay ko sa ref. Para ipiprepare ko lang siya. So, ito yung tinatawag na gulyasan. Isda ng gulyasan yun. So, hugas-hugas muna tayo ngayon, guys. Hugas-hugas muna tayo mga kabunso. Linisin natin yung isda. Ang cute na lilit, to. Kailangan hugasan natin kasi madumi siya. Kaya sa palengke. Ay, wag to. Another hugas ulit. Apat na hugas. Apat na hugas para malinis, malinis. Ito yung Tupperware doon. Kakasya rin, maliit lang.
Maliit lang.
Ito, kasang kasya rin.
Dito? Or sa isa?
Isa ba yan? Pero malaki. Tama lang.
Okay lang.
Sige. Next ay. Ito yung isda naman na isdang lumahan tuloy. Tawag ito? Sabi ko kanina?
Buraw.
Buraw. Isdang buraw. Ito. Buraw na isda. Isda na buraw. <laughs> Ulit-ulit. Masakit sa likod, maghugas ng isda. Sakit sa baywang. Kasi nakaganon. Tangkad ko kasi. Diba? Ang masarap sa isdang buraw, ano, papatisan mo kaya piprito mo, kaya paksiw. So marami kong nagawa ni Bea ngayong maghapon. Ano kami, hindi kami masipag ngayong maghapon. Tinatamad kami.
Kailangan marunong ka maghugas ng isda bago mo siya ilagay sa ref. Tanggalin mo ang hasang, tanggalin mo yung bituka kasi para malinis siya. Kasi mapait po yun. Ayan. Then tatanggal na siya. Tatapon ng tubig. Tatalain. Ayan. Pangatlong hugas, pinaganyan po natin yan. Para pag pinirito po siya. Na siya. Nananaig po yung asin. Ay po, muntik na. Ay, may sakalan pala, ba't ko ginagamit? <laughs> Ayan. Kailangan marunong po tayo sa lahat ng bagay. Paano maghugas, paano tawag ito, magluto, kailangan marunong lahat. Kasi po nung ano po ako, nung nag-aaral po ako, tinuruan ako ni Mother na inay na mamili, palengke, maghugas ng isda, magluto. So dapat marunong yan. Hindi lang po lang sa marunong tayo kumain. So dapat marunong tayo sa lahat, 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 lahat. Dahil malaki po siya, hatiin po natin. Bayo. Yan. Tapos, hugasan po ulit natin. Ito po yung pinaka-final na hugas. Para lagyan na sa Tupperware. Natira pa. Yan. Kasi ulit, balikan po natin. Kailangan pulidong hugas. Masyado po ako malinis maghugas. Hanggat wala akong nakikita ang pula. Hanggang sa nawala na po yung lasa. Naputla na yung isda.
Ayan, tapos na po. And then, lagay po natin sa lalagyan. Ayan. Kailangan maayos yung lagay sa lalagyan. Baligtaran po para pag ma-frozen siya, madali siyang kunin. Ayan. Kailangan marunong ka rin magpatas ng isda. Hindi basta lang nilagay. O, di kasya po, di ba mga kabunso? And next, tatlo ang isda natin. Ito naman pong, actually ganyan din po yung isda nito, luma, ano?
Buraw.
Buraw din, kaya lang maliliit lang. Maliliit naman to. Maliliit to. Kasi yung kanina malalaki. Ito po yung mga anak nun. Kasi po nag-i-stock ko na marami. Para dukot-dukot na lang sa ref. Diba? Hirap kasing mayat maya na sa palengke, nakakapagod. So, ang gawin na lang po natin, namamalengke na po ako ng lingguhan. Para at least, umulan man, may stock po tayo sa ref. Ito nga mga kabunso, kung alam niyo po yung shell, yung fresh shell, hindi ocean. <laughs> Yung shell, sabihin yung mga, ito po yung diba meron po yung tahong, may talaba. Ito naman po yung tawag sa amin dito, sikar. Sa Batangas ang tawag namin sikar. Sabihin, shell po din siya. Sinusundot po ito ng karayom para makuha yung laman sa loob. Sinusupsop. Tinatanggal sa diyang mga ano, parang ganon. So, kinakat dito, so sinusupsop na ganon. Ito naman po, gamot to sa goiter. Saka pwede rin po ito ano, sa mga singer. Magaling gusto nyo gumaling, gusto nyo matutong kumanta. I mean, para gusto nyo gumanda yung boses nyo. Ito kakainin nyo. Kasi ang halo lang po nito, luya lang, saka asin. So, hugasan ko siya. Medyo madumi siya kasi galing ko sa buhangin na. Ang paghuhugas po niyan, hanggat hindi nakikita yung maputi. Malinaw, malinaw po. So, diba? Ang dumi po ang putik ko. So, mabuhangin po ito. So, ano. Kasi hinili ko po yung sabaw nito. Kailangan pala malinis siya. Kailangan hugas na hugas.
Ito na lang. Ito na lang.